Kita ko dito, guys. Ayan, Villasis. Ang ganda ng bag namin ni Papa. Oh, dito. Ay, ay. Dahil lang gusto namin bumili ng tupig. Oh, guys, tignan nyo. Villasis. Pangasinan. Ayan, oh. Villasis Bagsakan. Mas mababa kami. Mababa. Ayan. Ay, sa may palengke nila. Akan yung dahil pasalubong, guys, oh. Pasalubong. Saan? Ayan, guys. Ito yung mga kwan natin, pinunta natin ng mga patupig. Magkano? Wow! Ito na.
Pesos, madam.
Ha? Sais. So, yung 100, magkano?
17 plus 1, 18 pieces.
Sige, 100 na lang. 100 pesos. Ayan. Nakabox na? Pwede pa testing, isa lang. Ayan. Ito natin. Ay, ang sarap, guys. Ayan. Tignan natin, Papa. Sarap. Thank you, Yolanda Kitchenomics.
Hilingan ko ay, Christine.
Abi, abangan mo ti sa Yolanda Kitchenomics ko. Lalabas to. Yan. Sa Villasis po tayo.
Ayan, kain tayo mamaya. Salamat, ate, sa free. Abangan mo, te, Yolanda Kitchenomics. Hey guys, Christine, ito lang si ate, special tupig. May dalawa akong free. Ang galing naman. Kasi babalik na kami doon sa aming sasakyan. Aakyat ulit kami yan sa overpass na yan.
Ano yung level niya?
Ayan, Villasis Tupig. Ayan po, Villasis Tupig. Okay. Ate Christine, thank you so much. Ayan, babalik na kami, guys. Doon, sa aming sasakyan, ano, nakaparada pa. <laughs> Ay, nabusog yan, kinainan ko. Ayan, guys, umakyat tayo hanggang doon. Yan ang ating tupig.
Kain ka muna.
Ayan. Oh, ito na, oh, tupig na, mainit pa, oh. Sige, sige. Ayan, okay.
Tupig yan eh.
Special pasalubong ng mga Ilocano. Maimas na imas ti tupig.
Ito ang tupig special Amin sa, ano, Pangasinan.
Sige nga, sige. Ilocano ka man din. Naimas. Naimas ti tupig.
Ito, paborito ni tupig kami.
Oo.
Tupig. Ito, naimas. Yummy.
Yummy. Sige, kagat, kagat. Wow. Ayos, di ba?
Wow, in heaven.
<laughs> Ito ang isang kapatid ko na mahilig din sa ano, pati si mother.
Hello, kain tayo.
Pasalubong, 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 pasalubong. Ayan, pasalubong ng Ilocano na talaga. Ayan. Okay. Mura lang naman, 100 pesos isang box na 100. Tapos meron pa siyang pasobrang dalawa. Ayan, di ba? Okay. Ayan, nakarating na kami ng safe from Pampanga.
Tapos stationary dyan eh. <laughs>